Sa LT, anong bago sa'yo?
Bago, Batang Quiapo.
Mm.
Ngayon, parang nasa height na nakakulong lahat. Ako naman, ang kulungan ko yung parang naka-house arrest ako at binugbog.
Oo.
Ganon.
So, hindi ba na ano na parang galing kang probinsyano tapos napunta ka sa ano?
Magkaiba naman ng role eh. Malayo.
Pero parang hiyang na hiyang ka katrabaho si Coco. Bakit?
Mahal ako ni Coco, tsaka mahal ko rin siya.
Ano ba meron kay Coco?
Mahusay yung pagsasama namin dalawa.
Hindi ba siya, kasi actor din siya tapos director din siya. Paano ba siya mag-direct?
Kakaintindihan kami. Nagkakaintindihan <laughs> kami. Paano siya mag-direct? Siya nag-direct nung ano namin, eksena namin nung nandun siya, na yung pagtatapat namin nung Primo Amanda, tapos yung na galit na galit siya, tapos may mga, siya nag-direct lahat nun.
Mm.
Ang pagdidirect niya is sasabihin niya sa'yo kung ano yung gusto niya sa eksena, and then sasabihin niya, dito magmomonolog ka, dito <laughs> gano'n. Tapos papadala lang, ha, sa ano ko, telepono ko.
Oo.
Tapos, pakiprint kasi hirap ako magmemorya sa telepono. So, piniprint naman for me, and then, ako na yung bahala. Ganon.
Ah, cool na director siya.
Kung ano yung, sa akin naman, as an actor, parang minsan kasi hindi mo, parang inaayos mo yung ano, salita according to your character.
Ah, yung dialogue. Mm. Oo.
Ganon. Kasi sometimes, di ba yung mga writers, syempre, nagsusulat sila, parang pare-pareho na yung pagsasalita. So, ako, kahit yung as Lily, meron akong style sa kanya, sa Tagalog niya, pagtatagalog niya, tapos kay Amanda din.
Mm. So, anong masasabi mo na?
Pero hindi ako, dito kay Amanda, hindi ako masyadong lumalayo. Kinukorek ko lang ng konti.